Eumir Marcial, pagtagumpayan ang mga pagsubok. Si Eumir Marcial ay labis na emosyonal matapos ang kanyang maagang pagkalaglag sa Paris 2024, nararamdaman ang bigat ng pagkabigo at ang presyon ng mataas na inaasahan. Taos-puso siyang humingi ng paumanhin sa lahat ng mga taong sa tingin niya ay nabigo niya. Ipinapahayag ang malalim na pagsisisi at kalungkutan sa kinalabasan.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo.
Basta Sports, J Melo, the Philippines, he has it covered boxing from top to bottom.
Welcome to our daily dose of boxing videos.
Sa kabila ng kabiguan, nananatiling buo ang espiritu ni Eumir at nangangako siyang babalik na mas malakas. Ang kanyang partner na si Princess Marcial ay nasa tabi niya sa panahon ng hamong ito, nagbibigay ng walang humpay na suporta at aliw. Naniniwala siya sa katatagan at lakas ni Eumir, kumbinsido na pansamantala lamang ang kabiguang ito para sa talentadong boksingerong Pinoy.
Kumpiyansa si Princess na matututo si Eumir mula sa karanasang ito at babalik na mas malakas, handang harapin ang mga hamon sa hinaharap. Ang buong bansa ay nakikibahagi sa kanyang pagkabigo, ngunit nananatiling matatag na nakasuporta sa kanya, kinikilala ang kanyang dedikasyon at pagsusumikap. Ang paglalakbay ni Eumir Marcial ay malayo pa sa katapusan at ang kanyang mga taga-suporta ay sabik na makita siyang muling bumangon, ipinapakita ang tunay na diwa ng pagtitiis at determinasyon. Maaaring mahirap ang daan sa unahan, ngunit sa kanyang talento at determinasyon, tiyak na magtatagumpay si Eumir.
Buster Sports, J Melo.
Thank you.
Buster Sports, J Melo.
Thank you.
He's not ready for the fight. Being nervous is not a problem. It's all.
That's what I follow. Basta Sports, J Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.